Binatikos ni Vice President Sara Duterte ang mga namumuno sa Pilipinas sa mensahe ng bise para sa mga kapatid nating Muslim.
Oo, na si Vice President Sara ay, nako, binira na ang PBBM administration na isa dyan ay yung
Sinabi niyang ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayahang itaguyod ang malinis na pamahalaan.
Tama naman itong si VP Sara. Tamang punahin na ang Pilipinas ay dapat na itaguyod ng may malasakit at kakayanan para sa malinis na pamahalaan at pag-unlad ng bayan. Pero parang medyo huli ang pagpapayo niyang ito. Dapat noon pa. Noon pa na ang tatay niya ang presidente. Nakalimutan yata ni VP Sara na ang problema natin ngayon sa Pogo ay dala ng kanyang ama. Pinagpayuhan na siya dati ng Pangulo ng China na si Xi Jinping na huwag ipatuloy rito ang Pogo.
Ang trabaho. Gaya ng Pogo. I will assure you, under my oath of office as President of this Republic, as elected by you, yung Pogo na yan, insofar kami dito, malinis yan. Laro yan para lang sa kabila. But it employs something like 20,000 dito sa Maynila. Dito lang yung Pogo yan. Walang pera dyan. Diretso sa PAGCOR yan dito.
Ang POGO po, kabahagi po yan siguro ng isang industriya na nagbibigay ng cash resource sa presidente sa ating
Nakinig ba siya? Hindi. Kasi may pera. Kailangan ang pera. Ayan, lumago tuloy ang illegal na Pogo. Siyempre, yung Pangulo ng China, alam niya yung galaw ng mga Pogo. Pero dahil nga sa pera, hindi sinunod. Yung ba ang may malasakit? Nakalimutan mo na rin yata yung pakikipag-ugnayan ni dating Pangulong Duterte kay Michael Yang. Hindi ba nagka-problema rin tayo kay Michael Yang regarding Pharmally? Hinayaan ng tatay mo na magkaroon ng overpricing sa mga gamit, sa mga medical supplies na mula China noong panahon ng pandemic. Diba ang sabi niya, negosyante si Michael Yang. Siyempre gustong kumita.
Ito si Michael Yang, whom I knew for the last 20 years na negosyante ng Davao. Siya yung inutusan ko initially noon nung I made contact with the Chinese. Eh, siyempre may negosyo, nakikisali. Eh, negosyante. Ano ba magawa mo?
Ganun ba dapat ang katwiran ng isang pangulo? Uunahin ang kapakanan ng kaibigan kaysa sa bansa?
O, nasaan na si Michael Yang ngayon? Tumulong ka ba sa paghahanap sa kanya? Yung ba ang may kakayanan para itaguyod ang bansa para sa malinis na pamahalaan? So medyo huli ka dito, VP Sara. Dapat noon mo pa pinagsabihan ang tatay mo tungkol dyan.
Pilipinas daw ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan.
Tama rin naman na yung mga leader natin ay dapat na tumutupad sa kanilang pinanumpaan. Eh ano nga ba ang pinanumpaan mo, VP Sara? Meron kasi dito sa oath of office mo na ang nagsasabi na itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Eh di ba umalis ka habang bumabagyo? Pumunta ka ng Germany. Anong katwiran mo? Ang katwiran mo, matagal mo na itong nakaschedule at dumaan naman sa tamang proseso. Oo, nandun na tayo. Wala ka namang nilalabag dun talaga. Hindi naman yun yung usapan eh. Ang usapan, naglingkod ka ba sa bansa at the time nangangailangan ito? Inuna mo pa kasing magbakasyon. At ngayon, nagagalit ka doon sa nakakuha ng litrato mo habang ikaw ay umaalis, habang suot-suot mo yung hoodie mo at naka-face mask na parang ayaw mo magpakita na ikaw ay aalis ng bansa habang bumabagyo.
Kung walang matukoy o mainam na master plan sa flooding, sa flood control.
Pero dapat din daw na mayroong matatag na infrastruktura ang Pilipinas laban sa kalamidad. Yun nga lang, ang Pilipinas daw ngayon ay may gobyernong umaamin na wala man lang tayong flood control master plan.
Oo, at yun nga, nasabi din ni Attorney Claire, yung master plan nga sa mga baha, yan, flood control.
Okay.
Mm.
Ito lang sa akin, mga kayubi, no? Tingin ko bago dapat nagsalita si VP Sara dito,
Mm.
inaral niya muna.
Oh.
Inaral niya muna.
Mm.
Kasi kung sinabi niyang walang master plan,
Mhm.
eh, pinasinungalingan yun, partner.
Pinaliwanag ko naman dun sa hearing sa Senado na meron namang master plan in each river basin. 12 river basin yan. Hindi naman
Sabi niyo po, 12 river basin. Tama po ba?
18 po.
18, oo.
River basin. Kanya hong master plan ho yan eh. Kaya hindi naman natin pwedeng pag-isahin lang ng master plan yan. Kanya-kanya ho yung requirement sa bawat river basin. Pero meron hong master plan.
Eh, pinasinungalingan yun, partner.
Mm, mm.
Ni DPWH Secretary Manuel Bonoan.
Mhm.
Sabi, meron. Merong master plan.
Hmm. Okey.
At so doon pa lang, medyo ligwak.
Mm. Oh, okey.
Ligwak, di ba?
Mm, mm.
Na walang master plan. Yun sabi, tama ba, partner? Paki, ano nga?
Master plan. Mm.
Kung matatandaan natin, ang dating DPWH Secretary ni PNoy, eh si Secretary Babes Singson.
Mm. Yun pala, Attorney Claire, oo, si Babes, oo, secretary.
Diba? At that time, marami silang plano din.
Mm. Mm, mm.
Pero sabi ko nga, dininay naman ng DPWH Secretary si Bonoan na walang master plan eh. So, dapat nga inaral muna ni VP Sara to.
Mm.
Pero, nung panahon ni Babes Singson, sinabi niya, marami rin silang plano.
Mm, mm.
Diba? Meron parang spillway na gagawin sana sa may bandang Parañaque.
Mhm. Oo.
And at the same time, dito sa Pampanga, Bulacan, na parang gagawan dito ng, tawag nila river.
Mm. Oho.
Pero ang gusto niya is parang mag-iimbakan siya ng tubig.
Tubig, oo, oo.
Diba? Mag-iimbakan siya ng tubig. And at the same time, partner, marami rin siyang plano doon sa ano, yung desilting sa Laguna.
Hmm. Oo, oo.
Di Bay. Kasi ano na yan, puno na yan eh. Dapat siya nadi-desilt, di ba?
Mm. Oo.
So, at that time, nung pinalano na to, di ba? Saka alam ko, meron sa UST dapat gagawin. Ayaw na pumayag ng UST eh. Pero para may balak silang gawin or nagawa na sa may bandang Blumentritt.
Ah, sa Blumentritt naman, mm, mm.
Oo. So, at that time, partner, ang pumalit naman na DPWH Secretary, pakicorrect nyo ako mga kayubi ha, kung meron kayo alam dito.
Kayubi, oo, oo. Mm.
So, alam mo, si Babes Singson, magaling siya. I mean, hindi naman matatawarin yung galing.
Oo. Mm, mm.
So, itong mga planong to, after ni PNoy, sino bang pumalit?
Mhm.
Sino pumalit? Duterte.
Duterte.
O sino ba ang DPWH secretary niya?
Mhm, that time.
Sino? Si Villar.
Ay, oo nga pala, oo, oo.
May nagawa ba?
Mhm.
May alam ba siya?
Mhm.
Engineer ba yun?
Yun lang ang tanong dun, attorney, 'no?
Oh.
Mm, mm.
Tandaan natin, nagkaroon ng bagyo.
Mm.
Ulysses.
Oo, oh, si Mark Villar, oo.
Bumaha. Oh, paano? Hindi, yun lang yung sa akin kasi.
Mhm.
Mahirap kasing mamintas. Ito ha. Okay naman talaga.
Mm.
Napukpukin natin ang administrasyon ngayon patungkol dyan.
Mhm.
Kasi kayod kayo dapat kayod.
Mm.
Diba? Gawan nyo na. Kasi kung yung mga nauna sa inyo, hindi nagawa, gawin nyo na ngayon.
Kayo naman ngayon, oo.
Yeah. Eh, sa inyo sumalpak eh.
Mm, mm.
Kayo ngayon yung may problema eh, dahil hindi nagawa nung nakaraan eh.
Tama, ngayon naman.
Kaya lang sa akin, parang ang hirap kasing mamintas.
Mhm, kung
Ah, wala pala kayong flood control, wala kayong ginagawa.
Master plan, oo.
When in fact, yung panahon ni tatay niya, wala rin nagawa.
Yun lang yung sa akin, di ba? Para bang, ano nangyari? Ay, kinausap mo ba si DPWH Secretary noon, si Mark Villar?
Mark Villar.
Anong ginawa niya? Eh, tahimik lang yun eh.
Ang <laughs> sabi nga ng mga kayubi, tahimik lang si Mark, attorney, sabi.
Tahimik lang eh. So, tanong natin, gaano ba ka-eksperto si Mark Villar para sa pagiging DPWH Secretary regarding dito sa flood control?
Oo. Pagdating sa... Yun lang, Attorney Claire.
Oh, di ba? Ulysses, bumahayan, ano ba bang pagyo ng panahon ni tatay? Oh.
Oo nga, no?
Ang tanong natin, may nasay ka ba dun, VP Sara? Ngayon, ito, nakita ko, di ba may mga pagbabaha sa Davao City?
Ito pa nga, yan. Nasabi rin ng mga kayubi natin sa mismong Davao nga, eh, binabaha. Oo.
Oh, Davao City, ang daming baha.
Oo.
Di ba? Anong nagawa? Mayor dyan, si Baste.
Oo.
And at the same time, 51B ang nakuhang parang pork barrel, parang PDAF. Na-allocate 51B sa kay Congressman Pulong. May nagawa ba? Infrastructure to ah. May nagawa ba para maibsan yung pagbabaha sa Davao City?
Yun, attorney.
Di ba?
Ang tanong ngayon dyan.
Kaya nga sabi ko, okay lang mamintas. Ang problema kasi, okay lang bumatikos. Ang problema, yung dapat mong binatikos noon, di mo napansin.
During the time of former President Duterte.
Oo. So, ngayon magsasabi ka ng walang flood control, master plan, eh meron pala.
Master plan.
Si sana lang, VP ka naman. VP ka naman, di ba? Mano ba nang tapikin mo muna si Bonoan, Secretary Bonoan? Wala ba talaga itong master plan?
Yun. Tanong yan, ano, attorney.
Diba? O tanungin mo muna tatay mo, katabi mo na siya. <laughs> Tatay, wala bang master plan to? Anong ginawa niyo nung panahon niyo? Bakit bumabaha pa rin hanggang ngayon? May ginawa ka ba noon? Kasi kung may ginawa ka noon, sige nga, hindi nga yung ginagawa ng PBBM, pipintasan ko si PBBM.
Oo.
So tay, may ginawa ka ba?
Dapat tinanong, ano, magbase kung anong isasagot din ng ano, Pangulo.
Diba? O kasi ang hirap na pumuna ka ng pumuna, tapos yung panahon pala noon, minana rin ni PBBM ngayon.
PBBM.
Diba?
Mula sa mga dating ano, oo, namuno ng bansa.
Minana. O. Dami naman pondo. Eh sabi na ng Davao City, maliit lang yan, 51B. Ano nangyari sa infrastructure? Saan nadala? Parang hindi sa infrastructure to nagawa eh.
Oh.
51B yun. So yun lang. Okay? So another point, PhilHealth.
Pinuna rin ng bise ang PhilHealth na anyay imbis na paigtingin ay kukunan pa ng pondo para magamit sa mga bagay na walang kinalaman sa kalusugan ng tao.
Okay ako dyan.
Yung sobrang pera, no?
Tama yan.
Attorney Claire, oo.
Dapat hindi yan payagan na maibalik sa Treasury para gamitin sa mga unprogrammed projects or mailagay sa unprogrammed funds.
Mm. Projects. At saka yung, ayun, tsaka dun sa ano, sa mga healthcare natin, workers, Attorney Claire, o nabayaran.
Yes. Kasi nagtaas pa sila ng premium.
Mm.
Yung pala, may savings kayo.
Laki, no, Attorney Claire? Oo.
May natira sa inyo. Bakit kailangan nyo mag-implement na taasan yung premium nito?
Mm. Mm.
Tapos sasabihin nyo savings. Hindi nyo ginamit.
Oo, hindi nagamit eh.
Diba? Gamitin nyo sana sa proyekto ng PhilHealth para mas maibsan yung hirap ng Pinoy.
Mm, mm.
Diba?
Pag may sakit.
Lakihan yung coverage nyo. Huwag yung parang patingi-tingi lang ng, tinasa po namin yung coverage namin sa cancer.
Oo.
Yun lang. May pala pa kayo eh.
Mm. Mm, mm.
Diba sabi nga nila, kapag hindi ka gumastos, hindi mo yan nagastos, PhilHealth, ineffective ka, inefficient ka, wala kang silbi na maganda.
Babalik. Oo. Mm, mm. Mhm.
Kasi yung pondo na dapat pang dyan, pangkalahatan sana,
Hindi nagamit sa iba.
oo, tinipid nyo. Pero yung sweldo nyo, ang lalaki.
Yun lang, <laughs> attorney.
Huwag nyo naman ubusin yung pera na niya na savings nyo, panlaki ng sweldo nyo, ha? Baka i-increase nyo na naman yung mga sweldo nyo.
Oo. Tsaka dun sa ano, mga private hospitals, 'di ba, na mga ang lalaki ng kung may utang man, ano? O 'di ba ang PhilHealth or kung maayos na maipondo, Attorney Claire, sa mga private hospitals, hindi ba?
May mga ano kasi doon, eh, abusado din mga private hospitals, partner.
Mm. Oo.
May mga abusado, kahit hindi gastos, may padding eh.
Mm.
Tapos merong daw, daw, daw.
Mm.
Ha? Kakilala sa PhilHealth, mas inuunang bayaran yung kakilala. Naging issue yan.
Naku po. Mm.
Naging issue yan. Diba?
Yun lang, attorney.
Ang mamamayan yung nagdurusa eh.
Mhm.
Sa pagiging ganyan.
Oho.
Corrupt.
Naku, yun lang ang problema talaga, <laughs> Attorney Claire, sa atin.
Diba?
Ay, nako.
Okay yan. Okay yan. Okay na pinuna mo yan.
Corruption. Mm.
Diba? Pero ulit, balikan mo rin yung issue ng PhilHealth nung panahon ng tatay mo.
Mhm. Mm. Babalik pa rin, Attorney Claire, ano?
Mas matindi yun eh.
<laughs>
Mas matindi nun. Kasi nga ito may savings. <laughs> Ito may savings, di ba?
Mm.
Di ba? Ano nung PhilHealth?
Oo.
And at the same time, isama mo na yung DOH.
Oo, Department of Health.
Di ba?
Diba? Mhm.
Ilan ba? Ilan bang pondo ng DOH ang napunta sa Pharmally?
Yun lang, <laughs> attorney. Ang tanong doon, oo.
Di ba? So kaya sabi ko nga, ang hirap mamuna na ang puna mo parang ang linis, yung namumuna ang linis ng dating.
Mamuna. Mhm. Naku. Mm, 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 mm.
Diba? Ang linis ng Ang linis ng parang ang linis ng konsensya mo.
Mhm.
Diba? Malinis yung konsensya mo.
Para pumuna ka.
Pumupuna ka na, ba't ganyan, ba't ganyan, ba't ganyan.
Oo.
Mas maganda, pag puna mo, may solusyon ka na.
Ah, yun ang maganda doon, Attorney Claire. Oo, solusyon.
Yes. Tas,
Kasi, oh, pag puro puna, may something eh. Di ba?
yes.
Mm.
Pag puna mo, may solusyon ka na.
Mm.
So, ngayon pinuna mo yung flood control, master plan, ano ang suggestion mo?
Mm. Anong maitutulong mo rin bilang pangalawang pangulo, 'di ba, ng ating bansa?
Diba?
Oo.
Oo. Busy ka eh.
Mm.
Diba? Nakikipagtulungan ka. Hindi porkit sinasabi mo na tumitira ka na sa administrasyon ngayon, hanggang tira lang.
Oo. Mm. Dapat may solusyon, sabi mo nga, Attorney Claire, di ba?
O, di ba? Di pa nga nasusolusyonan yung problema sa Pharmally.
Mm. Mm.
O, di ba?
Oh, questionable pa. Oo.
O, tanong mo sa tatay mo din.
Mm.
Tatay, ba't mo pinayagan to?
Mm.
Bakit pinayagan mo yung mga tao dyan na... Ba't mo pinayagan si Michael Yang makipag-transact at mag-overprice?
Mhm. Naku.
Di ba? Tanungin mo yun.
Mm. Yun.
O tapos, saka ka mamuna.
Yun.
Kasi naayos mo na yung issue na yun.
Mm. Eh baka itong hindi mo kaya ni Attorney Claire.
Ah.
Misapprehension of Philippine security. Di ba?
Ah?
Peace and other concerns.
Wait, wait.
And order concerns.
Anong ibig sabihin ng Philippine... Anong ibig niya sa Philippine security?
Philippine security. Di ba? Peace and order concerns. Oh. Yun ang kanyang ano, concerns.
Peace and order concern.
Oh, attorney.
Ano yun? Dahil wala na siyang ano? Wala na siyang confidential funds?
Mhm.
Peace and order. Peace and order. Actually, mga kayubi, so far, ito naman, wala naman tayong ano, intel eh.
Mhm.
Diba?
Mhm.
Pero, pansinin niyo, yung mga issue ngayon, hindi na tungkol sa komunista eh.
Aha.
Wala nga rin ako nadidinig tungkol sa terorista eh.
Mhm.
Ang nagiging issue natin lagi ngayon, China eh.
Oo, that's a Philippines ano, security din, Attorney Claire, oo.
China na pinagtatanggol ng pamilya Duterte.
Yun lang, <laughs> Attorney Claire, di ba?
Bakit nga, wala ako masyadong napapansing balita patungkol sa, hindi ko lang alam, baka hindi na-highlights, hindi natin alam.
Mhm. Kahapon, nag-hearing sa Senado, Attorney Claire, yun lang yung mga kabataan na recruit so far, no, ng NPA.
Nare-recruit.
O, yun lang naman ang tinutukan ng ating Senado sa hearing na yun nga, hindi, oo.
Pero yung bakbakan, hindi ako nakakabalita eh. Iba, ang balita kasi ngayon, Ang balita ano ba? West Philippine Sea.
Yan, West Philippine Sea.
Tapos, Pogo.
Oh.
Diba? Ano ba ba? Pogo.
Mm.
Eh, lahat yan dala nung panahon ni Pangulong Duterte.
Pangulo galing yun eh, sa kanyang ano eh, administrasyon eh.
<laughs> Dumami yan dahil sa panahon nun eh. Ito ngayon yung nagiging problema natin.
Oo.
Tutok dito yung ano.
Sinalo lang ito ng ano eh, naipamana lang sa administrasyon ngayon, hindi ba, attorney? Oh.
Diba? Kaya nga partner, parang ang hirap ito, peace and order. Siguro, syempre definitely hindi mawawala ang crime.
Mhm.
Yung sa atin.
O syempre pag ano, peace and order.
Marami pa rin yan.
Oo.
Diba? Pero yung peace and order, eh baka nga kaya kulang kasi ang daming security mo.
Pati ang Kamara ay binatikos din ni VP Sara. Sabi niya mayroon daw mga representative na imbes na magpasa ng makabagong batas ay nagpupumilit pang sumausaw sa isyu ng iba.
Naku. <laughs> Yun lang, attorney.
Di partner, pinuna siya ha, mga kayubi, hindi ko alam kung nadinig niyo to. Pinuna siya ni ano ha.
Oh.
Tatanong kasi dito si ano eh, Congressman Dan Fernandez.
Ah, si Congressman Laguna. Mm.
Oo. Kasi siguro tinanong siya about the security.
Mm. Oo.
Sabi niya, itong word nga niya eh, dapat daw nga maging prudent itong si VP Sara.
Mm. Mm, mm.
Ang dami-dami mo ng security.
Security.
Diba?
Mhm.
Sabi nga niya, kinumpute niya eh, kung kukumpute mo yung militar, police, 150, yeah, soldier, 150,000 lang.
Mm.
So kung i-distribute mo yan sa bawat isla, lumalabas 75 soldiers lang sa bawat isla. So mas marami ka pa.
Naku.
Diba? Sa katandaan natin, sa napakaliit nating bansa, hindi tayo ganun kayaman, ang dami mong security.
Mm.
Eh magkano ginagastos dyan? 25 million a year.
Ano ha?
Hindi yung kasama sa ano ha, mga kayubi, hindi yung kasama sa budget ng OVP.
OVP. Oh.
Separate yun.
Oh.
Separate yun. Eh siguro kung ipapasok natin to sa OVP, budget ng OVP, o baka kontian nyo na lang yung guard niya.
Hmm. Mhm.
Kasi mababawasan siya ng 25 million.
Mm. Correct, attorney.
The budget sa OVP.
Grabe, no? Ba't ba kailangan ng marami?
Well,
Hmm.
dumami to kasi nagsagawa sila nung naging VP siya. Para naging proposal ito ni Pangulong Duterte at the time na VP na siya. Na hindi nila to pinatupad sa lahat ng ibang VPs.
Ayun. Hmm.
Including VP Leni, na meron na 78
Oo. Yun. Eh si VP Leni nga nagbabiyahe daw yan ng Bicol to Manila, di ba?
security. Nakabus.
Bus, di naman ganun ka ano, attorney.
Ayaw nga niya na may guard eh. Ayaw nga niya may wangwang.
Oo, napakasimple.
Diba?
Oo.
So, yun lang. Diba? Para bang 25 million na ginagastos para bantayan ka.
Mm. Wow.
At ang sabi naman ni General Marbil, wala sila nakikitang threat.
Mm.
Kasi mahal naman ng tao si VP Sara.
Wait, ano? Oo.
Siguro sa intel nila, wala.
Mm.
Diba? Sa intel nila, wala.
So, peace and order, eh sabi ko nga, yung 125 million na nabigay sa kanya, baka nakatulong pa yun. Kung ginastos niya ng tama.
Ah. Mm, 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 mm.
'Di ba? Sabi nga niya eh, dapat daw yung mga police, may mga drone na, high-tech na. Eh sabi ko, sana dinonate mo na yung 125 million mo sa PNP.
Mm. That time. Oo, oo.
Total, pang ano naman yan, confidential funds eh.
Mm, mm.
Eh, saan ba niya ginastos? Tanim ng puno. Libreng sakay.
Mhm.
Libre tinapay.
Mhm.
Hindi siya pang confi funds. Hindi siya pang isyong ganun.
Oo.
Ay, nandito si Tay Amik.
Mm. Uy, Tay Amik.
Wala to. Si Tay Amik parang Friday, wala ka.
Missing busy si Tay Amik. Oo.
Ang mga airport official ngayon sa Pilipinas ay tikom ang bibig tungkol sa banta ng seguridad. Hindi man lang daw nag-iimbestiga tuwing may banta, gaya ng pagsasapubliko ng video footage, flight details at iba pang masiselang impormasyon ng mga pasahero. Matatandaan kamakailan lang ay kumalat online ang litrato ni VP Sara na umalis ng bansa noong kasagsagan ng superbagyong Carina at Habagat. Ipinaliwanag naman ng bise na dumaan sa prosesong pag-alis niya at matagal na itong nakaplano.
Oh, hindi ba dapat mas matuwa ka? Alerto ang security sa airport? Dahil kung merong gustong tumakas ng bansa, nakikita nila na ire-report agad. Katulad mo, bumabagyo, kahit naka-hoodie ka, kahit naka-face mask ka, nahuli ka, papaalis ng bansa. Di ba napaka-effective nun? Especially, public servant ka, public official ka. Kailangan mang itago mo ang pag-alilis mo sa bansa habang bumabagyo. Nagalit ka lang kasi nahuli ang pag-alis mo at pumangit ang dating mo sa taong bayan. Naging negatibo ang dating mo sa kanila. Kasi kahit bumabagyo, kahit marami na ang nadidisgrasya, inuna mo pang magbiyahe papuntang Germany na hanggang ngayon ay hindi mo ina-explain kung bakit ka umalis at bakit mo inuna ang pag-alis. Kaysa tumulong muna sa bansa, sa gobyerno, bago ka nagbakasyon.
Oo. Pero tanong ng ating kayubi, Attorney Claire, within the span of 2 years, ganun ba kadali dapat na mapuna o punahin ng pangalawang pangulo ang administrasyon ngayon sa mga yan, banat niya?
Wala siya masabi.
Di ba? Ah, oo.
Unang-una dapat ang una niyang pinuna, for me mga kayubi, ang una niya dapat pinuna, SONA.
Mm. Ah, ni Pangulong ano.
Eh wala, ang problema, wala siya.
Oo, di ba nga nag-ano?
Di siya nanood.
Oo.
So di niya na alam ngayon kung may accomplishment ba doon. Dapat yun yung munang pinuna niya.
Nagsabing hindi manonood. Mm, mm.
Diba? Sa akin dapat pinuna niya yon. Eh since hindi naman siya opposition to the Legit term.
Mm.
Kasi may umaangkin na opposition.
Pero sa nangyayari yan, Attorney Claire, parang gano'n na rin eh.
Opposition siya kasi hindi sila nagkasundo. Iba kasi yung term na legit na opposition eh.
Ah, oo. I know what you mean, Attorney Claire, oo.
Diba? Opposition siya ngayon kasi magkaaway sila.
Magkaaway sila. Pero talagang may mga oposisyon. Oo.
Eh, kung gusto niya maging legit opposition, hindi ba nagkontrasona siya?
Paano? Oo. Eh, ang nagkontra sana naman from the Senate, di ba?
Si ano?
Na si
Si Risa, senator.
Riza. Oo.
Diba?
Ayun ang mga ano, talagang opposition.
Sa akin kasi dapat alamin mo talaga kung ano nangyari sa bansa. Hindi yung nandyan lang sa news, sinabi lang, nag-viral na, wala palang flood control master plan. O di, kinuha niya na yung issue na yun.
Mm.
Na hindi niya masyado naaaral.
Mm.
Di nga niya na-explain, no? Na hindi niya nga alam kung anong ginawa ni dating DepEd Secretary, DepEd, DPWH Secretary Babes Singson.
Mhm. Mm. Mm.
Di mo inalam kung anong mga plano nun na hindi napatupad noong panahon ng tatay mo.
Dagdag pa ni VP Sara, dapat tumindig ang Pilipinas laban sa panghimasok ng mga dayuhan sa mga domestic affair, partikular ang pakikialam ng International Criminal Court. Matatandaang sinabi kamakailan ng Department of Justice na hindi nila pipigilan ang pag-aresto sa mga drug war suspect kung idadaan ito ng ICC sa Interpol.
ICC. Ito na naman, ang pagpuna mo, eh pabor na naman sa pamilya mo, pabor sa'yo, pabor sa mga kaibigan mo. Dahil ba sinasabing hindi pipigilan ng pag-iimbestiga? Of course, sino kasama dyan? Tatay mo, iimbestigahan. Si Senator Bato, iimbestigahan. Si Senator Bong Go, iimbestigahan. At mukhang kasama rin ang pangalan mo. Kaya ang gusto mo mangyari, pabor na naman sa inyo. Huwag pansinin ang ICC. Hindi ba dapat nga punahin mo? Bakit hindi pa nahuhuli si Pastor Quiboloy? Bilang Vice President, di mo ba tungkulin na makipagtulungan para ang isang fugitive ay mahuli? Meron ka bang message patungkol kay Pastor Quiboloy? Meron ka bang message sa PNP na nabilisan nila ang paghuli kay Pastor Quiboloy? Wala yata kami nadidinig tungkol doon ah.
Oo, ni dating Pangulo.
Diba? Ang daming hindi alam eh.
Mhm.
Kumbaga, parang kumbaga sa ano, mga kayubi. Parang kumbaga sa news, kinuha lang yung headline.
Mm. Oho.
Di ba? Tapos magko-comment na ganyan eh sa mga, eto, may ganito ha.
Ayun, oo. Hmm.
Magko-comment yan sa vlog. Kasi yung title controversial.
Mm.
May title. Sobra ko naman, ba't ganyan? Samantalang hindi nila alam kung ano yung laman ng yung nilalaman ng yung video.
Yun, attorney. Oo.
Alamin mo lahat.
Oo, basahin mo.
Di ba? Alamin mo lahat yung kwento niyan.
Panoorin, mm.
Hindi isang freak, ay, wala kayong flood control master plan eh. How sure are you?
Mm.
Diba?
At saka tama ka doon, attorney, anong nangyari din noon sa panahon ng kanyang, di ba, dating Pangulo?
May babalik kasi. May babalikan eh. Kaya mahirap.
Mm.
Mahirap pumuna. Tingin ko ganito na lang.
Oo. Mm.
For you to be an effective leader, huwag kang pumuna. Ang gawin mo, oh, madalas ang baha dito.
Solusyon. Mm.
Siguro mas maganda ito gawin natin.
Oo. Kumbaga sabi mo nga, Attorney Claire, solusyon.
Diba?
Tumulong ka.
Bagay ka, enumerate mo, anong tingin mong solusyon?
Solusyon.
O, tingin ko dapat gawin dito, meron tayong spillway sa Parañaque, patupad na natin yan, pagawa na natin yan sa ilalim ng daan.
Mm. Oo.
Mga ganon. Para diretso ang tubig papunta Manila Bay.
Ah, mas okay yun.
Oh, huwag ka na mamintas.
'Di ba?
Ibig sabihin, mas effective ka kasi nagsasabi ka ng suggestion.
Oo. As a leader, oo. Kung paano mas mag-iibsan, magkakaroon ng kalutasan yung problema.
Ah.
Kaysa parang ang dating dinidiin mo pa yung administrasyon na walang nagawa.
Diba?
'Di ba? Oo.
Dati ka naman naging leader ng ano, NTF-ELCAC.
Ay, oo nga, attorney.
Oh, bigyan mo ng solusyon.
Oo.
Anong problema sa peace and order? Pak, pak, pak.
Mm.
Ito ang alam ko. Ito ang pwede natin gawin. Bigyan mo sa Pangulo yung report mo.
Oo. Mm. Tumulong, Attorney Claire.
Diba? Pagkabigay mo sa Pangulo, yung, kung di niya tatanggapin yan, ipapublish mo. Ito magandang solusyon. Oh.
Mm. And that's the leader. That's a good leader.
Yun ang leader.
Oo.
Hindi yung parang headlines lang kinuha mo. Pak.
Mm. You go for the solutions, 'di ba?
Oo.
Oo, tama. Yun ang leader na maganda, Hans.
Ayun. Okay.
Okay.
So, paano?
Ayan, maraming salamat sa ngalan po ni Radyoman Rod Marcelino, Radyoman Jenny Pahilanga.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro, nagpapalalang, magtulugan inyong karapatan.